Magandang araw po sa inyo lahat, mga kapobre. At pupunta po tayo sa sapa ngayon kasi magtatanim po tayo ng balanghoy ngayon. At mayroon naman tayong naitanim yung nakaraan at tatapusin po natin ngayong araw. At mayroon po tayong dalang pangbungkal. Ito po. May dala po tayong pangbungkal. Ako lang po mag-isa ngayon dahil yung mga anak ko ay nasa school pa. Saka yung asawa ko ay nagbabantay po ng bata. At ngayon mga kapobre, samahan niyo po ako na magtanim ng balanghoy ngayong araw. At yung unang tanim namin, dalawa kami. At hindi ko pa rin napakita sa inyo kung sino kasama ko. Si mama ang kasama ko yung pagtatanim. Siya ang naobliga sa akin na magtanim tayo ng balanghoy dahil matutuyo lang ang balanghoy at hindi pa natanim. Sayang naman. Kahit mainit ngayon, sa ilalim ng basa naman sa ilalim. Kaya ngayong araw ay magtanim po tayo. Tara! At nandito naman tayo sa maliit na nating taniman. At nakita nyo naman na mayroon na akong natanim dito. Yung nakaraan pa to. At ngayon ay dudugtungan po natin para matapos to hanggang dyan lang sa may banda yon, sa may saging banda. Dyan lang, hanggang dyan lang tayo. Dahil yung sa itaas naman, hindi pa natin mataniman dahil maraming mga kugon doon. Maraming mga damo, kaya hindi pa natin matataniman. Sa sunod na lang, dahil lilinisan pa natin yan. Yung sa itaas na yan, hindi pa natin nataniman yan. At marami sa ng balanghoy nakaraan. Sa kapalpak yung pagtanim natin dahil mayroon ng tubo yung naitanim natin. At kunti lang yung mga naharvest natin na mga balanghoy. Kaya ngayon subukan natin magtanim na walang tubo. Kailangan i-direct natin pagtatanim. At dito naman sa malapit sa pagtaniman ko ng mga balanghoy, at mayroon ding malaking puno dito na duhat. Yun po, tabi-tabi. At marami rin ditong mga laglag na dahon.
Yan po, maraming laglag na dahon dito. At ito po yung mga dahon na to ng duhat. Ito po yung mga ginagamit sa mga tao na walang pambili ng sigarilyo dahil ang sigarilyo ngayon, napakamahal ang sigarilyo ngayon. Ito ang ginagamit sa mga tao ngayon. Pwede ito ang ginagamit sa amin dito ay likit mores. Lilikitin tong yung dahon ng duhat, pagkatapos lagyan ng tabako sa loob. Ito ang dahil ang mura lang ngayon ito, mga 5 piraso, 5 piso rin, tag piso ang isa. At sa iba naman, 4, 5. 4 na piraso, 5 pesos ang napakarami dito sa malapit sa pinagtaniman ko. At punta naman tayo sa ating pagtatanim. Focus naman tayo sa pagtatanim. Puntahan naman natin yung ating mga, at ito naman yung itatanim natin. Yan po. Napakarami yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na kunti yung laman na nakuha ko. Yan po. Sayang naman to pag hindi itanim. Matutuyo lang to. At saka mayroon pa akong pagtaniman ng iba. Yun po. At ngayon mga kapobre ay natapos na rin tayo magbungkal ng lupa. Yun po. Nakita niyo yung bagong bungkal na yan. Hindi ko lang napakita sa inyo dahil ako lang mag-isa dito. Kaya isabi ko lang sa inyo yung totoo sa buhay ko ngayon. At ito naman yung mga puno ng balanghoy. Ito naman yung gagawin natin. Ganyanin natin. Lahat na yan. Yun, pwede natin sa makasya lang dito sa ating mga binubungkal dito na mga butas dito na binubungkal ko. Tamang-tama lang itanim natin, ilalagay natin doon sa mga butas na yan. At ito ay umpisahan na po natin na magtanim dahil ako lang mag-isa dito at hindi ko pa napakita sa inyo paano magtanim. Kaya sa sunod video na lang tayo magkita dahil mayroon na akong bagong videographer. Yung mga anak rin din ko mga nag-video nito. Kasama ko rin yung mga anak ko. Kaya Hanggang dito lang po tayo. Keep safe always. And God bless yung lahat, mga kapobre. At see you next vlog. At magpaalam na po tayo, mga kapobre. Hindi ko napakita sa inyo yung pagtatanim na balanghoy dahil ako lang mag-isa ito. Mahirap. Mahirap talaga at wala naman tayong yung stand para sa video dahil nasira naman yung kuan natin. Kaya next vlog na lang. Mayroon akong kasama mga videographer ng mga anak ko. Saka ingat kayo lagi. Keep safe always and God bless niyo lahat. Bye bye.